Patay.
Ngayon lang ako nakasigarilyo.
Amin na.
Maawa ka na, ngayon lang ako nagsindi.
Amin na. Amin na.
Ito si Lola Trinidad, o mas kilala ng netizens bilang si Yosi Lola. Lagi siyang naka-Yosi break, kaya ang kanyang apong si Ard patuloy ang pagsaway sa matanda. At dahil ayaw paawat, pinost na lang ni Ard ang moments na caught in the act si Yosi Lola. Ayan, at lagi siyang viral.
Pinost ko yung video, it's because for memories, syempre. Lalo na si nanay, hindi naman yan pabata eh, di ba? Yung mga edad natin. Matanda na rin siya. So, it's really for us, no? Para may nakikita kaming video ni nanay na masaya kami.
Tatlong yosi ang sinisindihan ni Lola sa isang araw for 50 years. Pero kahit kailan, wala raw siyang naging problema sa puso at baga at wala rin siyang maintenance. Pero nung magkaroon naman daw ng eczema si Lola, lumala raw ito dahil sa yosi. Pero ngayong nagpapagamot na siya, nabawasan na rin naman daw ang kanyang pangangati. Kaya si Lola, balik sa nakagawian. Kapag siguradong wala ng tao sa bahay, ila-lock na raw ni Lola ang pinto. Sindihan time na naman.
Alam mo, napakadami niyang ways para itago yung yosi niya. Nagtatago siya sa kortina, kunyari nagtutupi lang siya, kunyari naglo-lotion lang siya.
Hindi ako binibigyan ng mga yan ng pera at bibili ko lang daw ng sigarilyo.
Ipapanood ko sa kanya yung video mo ngayon. Kakahuli ko lang.
Nakakatawa man daw panoorin, ayon kay Dr. Dex Macalintal, tama lang daw na huwag konsintihin si Lola.
Wala kasi mabuti maidudulot ang paninigarilyo sa katawan ng tao. At mas marami pa nga rin pag-aaral ang nagsasabi na makakasama ito in the long run. Kinakailangang bawasan itong mga bisyo.
Ito nga ang halimbawa ng mga sakit na nakuha ng iba sa paninigarilyo. May katarata, kanser sa bibig, at gangrene. Para naman kay Ard, kahit na minsan ay nagpapasaway pa rin si Lola.
Alam naman niya kung gaano ko siya kamahal. Kahit nag-aaway kami, kahit nagagalit ako, never kong tinitigil na alagaan siya. Gagawin lahat din para sa kanya.
Live life to the fullest, ika nga. Pero dapat alam din natin ang ating limitasyon bago pa tayo maupos. Mobile journalist RR2BC po, hatid ang mukha ng balita.
May mabigat na dinadala ang 35 anyos na si Nanay Rochelle Sakari. Ang kanya kasing tiyan lumalaki. Pero hindi siya buntis. 2019 pa raw nagsimulang may makapa siyang maliit na bukol sa tiyan. Matapos isilang ang panglima niyang supling.
Palaikit po. May nakapa po akong maliit na bukol, sinlaki lang po ng pearl. So, sabi po sa akin, normal lang po yan. Baka pinagbuhulan po yan ng pagkalaikit sa'yo. Naging kampante po ako. Tapos habang tumatagal po siya, lumalaki po yung bukol niya.
Si Nanay Rochelle, meron palang hepatic neuroendocrine tumor. Nagkataon nga lang na nagpandemic kaya panay online consult lang at hindi nagawang pumunta sa ospital ni Nanay Rochelle. Nito lang 2022 nang siya ay sumailalim sa chemotherapy. Yun nga lang, mukhang huli na raw ang lahat.
Sa operasyon po, doktor na po mismo ang nagsabi.
Na hindi po pwedeng operahan ang bukol ko. Kasi madugong labanan, yun po yung ikamamatay ko. Tinapat na po nila. Dahil gustong gusto ko rin po maoperahan na. Nahirap na po ako sa sitwasyon ko.
Ayon sa isang espesyalista, madalas na makikita ang neuroendocrine tumor sa gastrointestinal tract tulad ng stomach, intestino bituka at sa rectum o tumbong. Kaya ang makitang nasa liver o atay ito ay maituturing daw na extremely rare.
Less than 0.1% lang ng neuroendocrine tumors ay nagmumula sa atay. Siguro mga 10 years na akong nagpa-practice, wala pa akong nakitang hepatic neuroendocrine tumor.
Ang ganitong karamdaman namamana o nasa lahi. Pero hirap mang bumangon sa araw-araw dahil sa kanyang sitwasyon, nagpapakatatag na lang daw si Nanay Rochelle para sa kanyang mga anak.
Nahirapan lang po ako sa pagtayo kasi mabigat po yung tiyan ko. Hingal lang po talaga sa sobrang laki. Sa awa po, marunong naman po na sa gawain bahay mga anak ko, naasahan naman po. Sila po nag-aasikaso. Kahit sa paglalaba, nakatingin lang po ako kasi di ko po kaya.
Umaasa pa rin si Nanay Rochelle na siya ay gagaling, kaya nananawagan po siya ng inyong tulong.
Sana po matulungan niyo po kami. Lalo na po yung sa gamutan ko. Gusto ko pa po mabuhay para po sa mga anak ko.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Inanunsyo na nga ng Philippine Athletics Track and Field Association na ang sasabak para sa men's hurdling ay walang iba kung hindi ang 22 anyos na si John Cabang Tolentino. Ito ay matapos niyang maqualify after ranking at the 38th spot.
I feel good. It's been a long trip since the last year, having big, big meets. And this year it's been a little bit busy because we were trying to figure out how we were going to make those points to be qualified for the Olympics.
Bago siya nakaabot dito, literal na maraming hurdles ang kinailangang harapin ni John. Ipinanganak si John sa Madrid, Spain kasama ang kanyang biological Filipino parents. Pero iba raw ang nagpalaki sa kanya.
My both parents are Filipino, but I was like kind of adopted from other parents. That's why I don't speak Filipino, because since 3 years old, I haven't been with my mother.
14 years old si John nang pumasok ang hurdling sa buhay niya.
I started in the secondary school because of one of my teammates, because we were playing football and basketball and all the stuff. Another friend was going to track and field, and he was so good. So I started from there.
Pinapili pa nga siya kung ano ba talaga ang gusto niyang irepresenta, ang Spain o ang Pilipinas. Pero sa huli, nanaig daw ang dumadaloy na dugo sa kanyang katawan.
It was my mom from the Philippines told me that she was insisting to me to go to the Philippines. So I decided with my coach to represent the Philippines.
Dagdag pa ni John, hindi pa rin daw siya makapaniwala na lalaban siya sa 2024 Paris Olympics.
The first time I was in the national team, it was in the SEA Games in Cambodia. There I got the bronze medal. I was very blessed for competing for the Philippines. So now I'm continuing to make it bigger, my career. I'm trying to trust myself because I own the place for the Olympics. So yeah, it's just to trust myself.
May John be a testament that with the right people around you and by believing in yourself, your dreams will indeed become a reality. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.